Huli sa C C T V ang pagtangay ng isang nakaparadang motorsiklo sa lungsod ng Pasig. Sa detalye, may live report si Love Añover. Love?
Igan, paalala nga sa mga may-ari ng motor or nag-drive ng motorsiklo, no? Siguraduhin na yun yung mga paparadahan ay ligtas yung uh, lugar o yung pag-iiwanan nyo, ligtas siya dahil baka kayo ang susunod na mabibiktima ng mga nagnanakaw nito. Kagaya, kagaya na lamang ng videong ito nakuha noong Marso twenty-eight sa San Miguel, Pasig. Makikita sa bandang kanan na may nakaparadang motorsiklo malapit sa poste sa Doctor Pilapil Street. Sa kabilang kanto naman ng nasabing kalsada, mapapansin ang isang lalaki sakay ng motor na may hawak na cellphone na nag-aabang. Ayon sa mga otoridad, ay posible daw itong lookout yung lalaki. Makalipas ang isang minuto, makikita sa C C T V ang isang lalaking mabilis na naglalakad habang hatak-hatak na niya yung kaninang nakaparadang motorsiklo. Ayon sa otoridad, ang pangyayaring ito ay naganap sa loob lamang ng trenta minutos. Patuloy pa rin ang investigasyon para may mga, para sa mga posibleng suspect nito.
Kumuha po ng motor.
Ah, sa kasalukuyan, eh, ang eh, pinapalo pa namin na yung meron kaming target uh, personality na maaaring sila ang suspect namin. At kasalukuyan hindi pa natin nahuhuli. Ito ay uh, taga-Taguig.
At payo rin po ng pulisya sa mga may dalaw parati ng motor.
Kung sila merong motor na dala at magpa-park sila, ihabilin nila para matanaw-tanaw man lang. O kaya doon sa kung saan sila mismo nakapark at may mga tindahan man tulad ng kay Rosero, dapat ihinabilin niya roon parang kahit pa paano matanaw-tanaw.
At yan muna, Igan, ang pinakahuling update mula dito. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Love Añover.